O di ba, ang sarap niyan. May paraan na tayo para mapakain natin ng gulay ang ating mga anak. So tara, luto tayo. A pork giniling, then shredded na carrots. O di ba, may kalabasa pa na shredded. Ang daming kalabasa po niyan at pwede niyo niyang paglaruan ang ulam na ito. Pwede niyo dagdagan ng ibang veggies. O di ba, onions, pepper and more pepper and salt, oyster sauce, and then patis, eggs. Beat muna natin yung itlog bago natin ihalo sa mixture. And then chili flakes kung gusto niyo ng spicy. And then garlic powder. Ako mag-garlic ako, so dadamihan natin ng garlic powder. Then cornstarch. Nilagyan ko rin ng all-purpose flour para maging crunchy ang ating ulam na ito. Sure kayo guys, or sure tayo guys, mapapakain ninyo yung inyong mga anak nito at veggies na ito. Mga anak ko nga sabi, ay ang sarap naman nito ma. Sabi ko, hoy, gulay po yan. Di ba ayaw niyo ng gulay? So ayan na nga, napakain sila ng gulay. So ayan na nga, fry na natin to. Mag-scoop lang tayo ng isang spoon na malaki. So depende na sa inyo kung anong size. Kailangan manipis para maging maluto yung loob at saka crunchy yung outside. So ayan na nga, pag golden brown na, pwede na yan siya. Kailangan lutuin niyo yung loob kasi may giniling po yan, di lang puro veggies yan. Pero mas marami, mas malamang ang veggies. Ang daming carrots na nilagay ko niyan guys, promise. At saka maraming kalabasa, good for your eyes. At yung carrots, antioxidant po yan, anti-cancer. So ayan na nga guys, pag naluto na yan, good to go na yan. Strain nyo lang yan para walang oil masyado. And then, ang sarap na niya. So ubusin lang natin pagluto lahat. Scoop lang ulit tayo, second batch. And then hanggang sa maluto lahat. Wow, grabe ang sarap, promise. Naubos nila yan. At may bisita kami nung time na to, sabi niya, ano po ito? Sabi ko, tikman mo, ang sarap daw. Sabi niya, ang sarap naman ng luto. Sabi ko, may gulay yan. Sabi niya, ha? Naku po, hindi nila nalasahan yung gulay, promise. Ayan na nga, simpleng ukoy lang naman ito. Tawag ba dito ukoy? Pero maraming veggies. O, diba? Pwede nyo nang haluan ito ng mga green leafy o kahit anong veggies na gagawin ninyo, shred nyo lang. So, ayan na nga guys, makakagawa lang tayo ng simpleng ulam. Sarap sa suka ito. So, ang ginawa kong sausawan dito ay mayonnaise with ketchup. So, diba? Ang sarap na. Thank you for watching guys. And share this post. And sa mga hindi nag-skip ng ads, salamat po. At please share this video.